Bumaba ka na, Isagani. Sige na. Umuwi ka na sa inyo.
Sir Robert,
Sige na.
eh, bakit niyo ako pinakakawalan?
Dahil magkaibigan tayo, Isagani. Nakalimutan mo na ba?
Pero Sir Robert,
Pero kakalimutan ko ang pagiging magkaibigan natin kapag ulitin mo pa to. Isagani, mabait akong tao. Pero ayoko nang ginagago ko. Pag hindi mo palayuan si Lynette, ako mismo bubugbog sa'yo. At ipakukulong kita. Kakaintindihan ba tayo?
oo,
Isagani, para sa ikatatahimik ng lahat, layuan mo na anak ko.
oo, Sir Robert. Salamat ho dahil hindi niyo ako.
Isipin mo na lang may utang ka sa akin. At ito ang kabayaran. Ulitin ko, Isagani. Huwag na huwag ka nang lalapit kay Lynette.